Patay gid, patay gid.
Papel ka na? Ara na, dali pabila pa na. <laughs> Oy, ga-concentrate ko bala ha.
Daw hindi daw Girl Scout ba? Ara na, ara na, ara na.
Hindi man gid ko girl scout.
Hindi man gina sa Girl Scout, majorette man na siya.
Majorette manggod ko. Yay! Tignan mo.
Hindi man ikaw nagdabok. Wala naman na.
Ano man? Pagtingog, good. <laughs> Ala.
Kapis. Makabuyayaw man ta sini nga. Nanan. Patay na.
Come on, come on, come on.
Wala.
Ka- hindi ka na mapatay kay wala na resibo.
Wala nang resibo.
I love the smell of plastic.
Adek.
Takpon.
Na po, bayanihan.
Nangyari ganyo.
Okay, nagtutulong-tulong na po.
Hindi ganyan. Naku, maubos pa yung papel niya, hindi yan to. Nirescue na po kami. <laughs>
Mabuti na lang may papel.
Nan.
Hindi na to plastic?
Hindi, wag yan.
Huwag mo yan plastic ay.
Mangangamoy yung pagkain niya. Lason yan.
Yan.
Eh,
Huwag kayo mag-plastic.
See?
atay.
May kaalaman.
Ah, kami kasi talagang
Mula kay kabayan. <laughs>
Atayan nga obra. <laughs>
atay.